Mula nang maihayag ang gawain ng pagligtas, may grupo ng mga tao na hinandog bilang mga unang bunga.
구원의 역사가 펼쳐진 이래로 처음 익은 열매들이라고 하는 무리들이 있었습니다.
Ang katangian ng naligtas na bayang ito ay na nagtataglay sila ng pananampalatayang makakasunod sa Kordero, saan man siya magtungo.
이 구원받은 무리들의 그 특징은 어린 양이 어디로 인도하든지 따를 수 있는 신앙을 소유한 사람들입니다. 그리스도인의 모양은 갖추었으되 그 안에 하나님의 그 뜻을 따르고자 하는 이와 같은 그 믿음이 없다고 한다면 어린 양이 어디로 인도하는지 결단코 따라갈 수가 없습니다.
Kahit gaano pa mukhang Kristiyano ang isang tao, kung wala siyang pananampalataya sa loob-loob niya para sundin ang kalooban ng Diyos, hindi niya masusunod ang Kordero saan man siya magtungo. Huwag tingnan ang mga salita at mga record sa Biblia bilang mga letra lang.
문자로서 성경의 말씀과 기록으로서만 보지 마시고 과연 우리는 성경의 가르침대로 이 한 가지라도 실천에 옮기고 있고 행위로서 옮기고 있는가를 한번 생각 가져보는 시간 갖도록 하겠습니다.
Pag-isipan natin kung ginagawa ba natin ang kahit isang bagay alinsunod sa Biblia at isinasagawa ito. Ang ating pananampalataya ay hindi dapat na maging gaya ng ipa na madaling natatangay ng hangin.
죽장이와 같이 가볍게 바람결에 날아가 버리는 믿음을 소유하지 마시고 신념이 있고 확신이 있고 이 진리를 끝까지 믿게 될 때에 영원한 천국은 분명하다는 확정 속에서 우리의 신앙들이 이루어져야 될 줄 믿습니다.
Naniniwala ako na dapat tayong magkaroon ng pananalig at katiyakan, na pag naniwala tayo sa katotohanan ito hanggang sa huli, tiyak na ibibigay sa atin ang walang hanggang langit. Hindi lang naniwala si Abraham sa Diyos, kundi sumunod din ang sabihin ng Diyos, ihandog ang iyong kaisa-isang anak na si Isaac, bilang handog sa ibabaw ng dambana.
아브라함은 하나님을 믿었을 뿐만 아니고 하나님께서 네 아들 네 독자 이삭을 제단에 드리라고 했을 때에 주신 이도 하나님이요 거두시는 이도 하나님이시요, 이와 같이 하실 때에는 당신께서 내 자녀와 내게 큰 축복을 주기 위한 내가 알지 못하는 섭리가 감춰져 있을 것이라 믿고 그대로 했습니다.
Ang Diyos ang nagbigay, at ang Diyos ang bumawi. Nang may ganitong kaisipan, naniwala siya na marahil ay may natatagong kalooban ng Diyos, para magkaloob ng malalaking pagpapala, sa kanyang anak at sa kanyang sarili, at sinunod niya ang salita ng Diyos ng may pananampalataya.
누구를 신뢰했기 때문입니까?
Kanino siya nagtiwala?
하나님을 신뢰했기 때문에. 하나님은 결단코 자기를 해롭게 하시는 분이 아니라 복 주시기 위해서 존재하시는 분이라는 것을 믿었기 때문입니다.
Nagtiwala siya sa Diyos. Naniwala si Abraham na hindi siya kailanman sasaktan ng Diyos, at napagpapalain siya ng Diyos sa huli.
항상 하나님께서 그의 그 앞을 지키시고 뒤를 지키시고 사방을 호위해 주시면서 그의 그 모든 하는 일마다 복을 주셨다는 것을 아브라함은 믿었기 때문입니다.
Matibay na naniwala si Abraham na lagi siyang poprotektahan ng Diyos, gagabayan sa lahat ng bagay, at pagpapalain sa lahat ng ginagawa niya. Sa gayon, nagkaroon siya ng pananampalataya para sundan ang kordero saan man siya magtungo.
어린 양이 어디로 인도하든지 따를 수 있는 신앙이 그래서 생긴 겁니다.
Naging posible yon dahil matatag ang tiwala niya sa Diyos.
하나님을 굳건히 신뢰하는 이 믿음이 이루어졌기 때문이죠.
Kung wala ito, hindi magkakaroon ng mga gawa. Walang mga gawa na magaganap.
이거이 안 된다고 한다면 행위가 나올 수 없습니다.
James chapter 2, sama-sama nating tingnan ang verse 18.
행동이 안 됩니다. 야고보서 2장입니다.
Subalit may magsasabi, ikaw ay mayroong pananampalataya, at ako'y mayroong mga gawa.
18절에 함께 보도록 하겠습니다.
Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang mga gawa, at ipapakita ko sa pamamagitan ng aking mga gawa ang aking pananampalataya.
혹이 가로되 너는 믿음이 있고 나는 행함이 있으니 행함이 없는 네 믿음을 내게 보이라. 나는 행함으로 네 믿음을 내게 보이리라.
Sumasampalataya ka na ang Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginagawa.
내가 하나님은 한 분이신 줄로 믿느냐?
Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig pa.
잘 하는도다. 귀신도 믿고 떠나니라.
Subalit nais mo bang malaman, o taong hangal, na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog?
아, 허탄한 사람아, 행함이 없는 믿음이 헛것인 줄 알고자 하느냐?
Hindi ba ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa, ng kanyang inihandog si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana?
우리 조상 아브라함이 그 아들 이삭을 제단에 드릴 때에 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐? 내가 보거니와 믿음이 그의 행함과 함께 일하고 행함으로 믿음이 온전케 되었나니라.
Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa, at ang pananampalataya ay naging ganap sa pamamagitan ng mga gawa.
이에 경에 이른바 아브라함이 하나님을 믿으니 이것을 의로 여기셨다는 말씀이 응하였고 그는 하나님의 벗이라 칭함을 받았나니 이로 보건대 사람이 행함으로 의롭다 함을 받고 믿음으로 말하는 하니라 되어 있습니다.
Kaya't natupad ang kasulatan na nagsasabi, si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at iyo'y ibinilang sa kanya na katwiran, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. Nakikita ninyo na ang tao'y inaaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa, at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang.
믿기만 믿고 생각만 갖고 있다면 무슨 소용이 있습니까?
Kahit na may pananampalataya kayo, ano ang silbi ng pag-iisip lang ng walang anumang gawa?
생각만 있어가지고는 아무 일도 이루어낼 수 없습니다.
Walang matutupad sa pamamagitan lang ng mga pag-iisip.
생각이 행위로 옮겨지고 그 행함이 결과로 나타나지게 될 때에 그의 믿음은 완성된 믿음이라고 볼 수 있습니다.
Pag ito ay gumagawa kalakip ng mga gawa, at ang gawa ay gumagawa ng kinalabasan, ang pananampalataya ng isang tao ay maituturing na ganap.
속이 꽉 찬 알곡이라고 이렇게 볼 수가 있는 것이죠.
Ito ay maituturing bilang isang pananampalatayang lubos na hinog.
영혼 없는 몸이 죽은 것처럼 행함 없는 믿음은 죽은 것이라.
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay.
이 이상 다른 비유가 더 무엇이 더 필요하겠습니까?
May iba bang analohiya na mas angkop?
하나님을 믿고 이것이 참된 진리다 하는 것을 확증을 찾았고 증거를 찾았다고 한다면 이제는 과연 작은 것에서부터 한번 행위를 한번 옮겨봐야 되겠습니다.
Kung naniniwala tayo sa Diyos at nakahanap ng katiyakan at katibayan na ito ang tunay na katotohanan, oras na para simulang isagawa ito mula sa maliliit na bagay.